Ating sabaw. Ayan. Lagyan na natin mga boss yung ating tinola. Ayan o. Oh. Tapos pampalasa, magic sarap. Ay. Ayan. So ayan na mga boss, luto na ang ating pananghalian, tinulang tulingan. Ayan. So ayan mga boss, magluto tayo ng tinola. Ayan, so kumulo na yung ating sabaw. Ayan. Lagyan na natin mga boss yung ating tinola. Ayan o. Alright. Lagyan natin ng asin. Yan. Tapos pampalasa, magic sarap. Alright. Lagyan natin yung kalamunggay guys. Ayan. Kalamunggay. Ayan. Vitamins yan. Kalamunggay. So ayan na mga boss, luto na ang ating pananghalian, tinulang tulingan. Ayan o. Alright, so that's it mga boss.
This is Vanessa Mix Vlog. Subscribe na!
Mga boss, tapos na tayo kumain. At thank you very much. Maraming salamat sa lahat na nakaabot sa dulo ng video. See you next video mga boss. I love you all. Bye-bye!